So, the food is ready, guys. Chowking! Charan! Kasi today walang luto ang aming kusinera. Oh, tama, kusinera. Walang luto today. So, kanya-kanya kami ng order. Pero pera to ni Madam, ah, pera niya. So, I have, yeah, chicken. Chicken, guys. Ito siya. Ano siya? Yung araw-araw manok dito sa bahay. Meat, manok, ganyan. Pero umorder ka din ng manok din. <laughs> Pero at least kahit papaano, naiba naman yung lasa. Kasi nakakasawa na, guys, yung lasa eh. This one! Charan! Charan! Ting, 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 ting. I have a... Masarap ba? O, diba? Parang nasa Pinas na rin ako. Oh my gosh. I cannot open it. Oh no. This one. Uh-oh. So, thank you.